Guys, uh, no, gusto ko lang maging aware kayo kasi merong prutas dito na nakakalason. Yun ay mamaya ko sa inyo papakita kung anong klaseng prutas yun. Kasi yun ay prutas na yun, nakakalason. Baka kayo ay makatagpo ng ganito tapos bigla nyong kinain. Baka anong mangyari sa inyo. Ano pare?
Oo nga. Mag-ingat kayo sa gubat.
Oo.
Eh, turuan namin kayo para hindi kayo malason.
Oo, para alam ninyo yung mga prutas na hindi pwedeng kainin. Oh.
Hmm.
Yung mga prutas kasing hindi pwedeng kainin, may mga prutas na pwedeng kainin.
Kami lang nakakain nun.
Oo. Uh, papakita.
Mga professional kasi kami.
Oo. Kaya pare, dito, dito tayo pare.
Ano ba yun?
Uh, papakita ko sa inyo yung prutas dyan. Ayan oh. Ah, uh, yan, ito yung prutas dito sa ano, uh, na sinasabi namin. Kung mapapansin niyo siya, wala na siyang dahon. Puro bunga na lang. Ayan oh, mga prutas na ano. Oh. Ito yung nakakalason. Ayan oh. Paliwanag mo sa kanila nga pre, kung bakit na ano yan. Anong yung lasa pati.
Hindi ko malalasahan to. Pero pag inamoy mo, parang maasim.
Maasim ano.
Hmm.
Sa tingin mo ka matamis yan. Saka ano pati, yung mapapansin nyo ito, yung ka, ano niya, oh. Ito yung ito yung pinaka mayroon dahon.
Kapatid, yung pinakang talbos o ano.
Ito kasi nakalbo na eh. Wala na siyang dahon. Ito yung ano.
Kaya ibang bunga pare, no?
Oo, iba-iba nga ang bunga. Wari ko kaya nawala ng dahon to nalason.
Nala. Nalasa sa sarili.
Oo.
Ito para si, ano to? Parang mahalang naman ah.
Anong tawag? Ha?
Mapanghi.
Panghi.
Umihi kaya yata dito eh.
Oh, mapanghi. Ay, um,
Panghi daon, may umihi yata dyan eh.
hindi, ganun talaga ang ano niyan.
Ay, mapanghi talaga yan.
Oo, yung dahon talaga, amoy panghi talaga.
Parang may umihi eh.
Ganun talagang ano niyan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, yan. Yan. Ka, ano, yung bunga niya, pag maliliit pa siya, ganyan, mga ano, pahaba.
Isang bunga.
Yan oh, mga pahaba. Pero kapag ano na siya, yun na, lumaki, nagiging bilog na, yan oh.
Lumaki na. Ah, nagiging bilog. Ay siya, kaya ba yan ah.
Oo.
Hindi ako nakakita niyan ah.
Yan oh. Yan oh, madami yan oh.
Huwag nyo kakainin yan.
Oh, madami yan oh. Ito yung babala sa inyo ha, huwag niyo nang kakainin to. Oh, huwag niyo kaming gagayahin.
Delikado to.
Oo.
Konting ano lang sa labi, patay agad kayo.
Kasi yung yung nagtikim nito, yung nagtikim, sabi nila medyo maasim daw na manamis-namis nung tinikman.
Hindi namatay.
Ay, hindi nga. At na yung bata lang namatay gawa nung ano eh. Siguro hindi kinaya.
Kinain ng damdamin, no.
Oo, ang damdamin nila. Matikman kaya rin, ano? Tikman nga natin.
Ah. Ah, tikman nga.
Tingnan natin.
Ah, binabalatan pala yan. Ah, tingnan mo nga loob. Yan guys, ang loob oh. Kulay ano, dilaw. Mga ano, maasim ano.
Maasim na. Amoy pa lang, maasim na.
Maasim na. Tingnan, tingnan mo nga.
Asim pare.
Ma-testing nga daw. Testing nga daw. Ito, guys, so.
Ah!
Hmm.
Hindi kaya asim.
Hindi, ang pagkain kasi nito pare, ano, uh, hindi binabalatan.
Hindi binabalatan yan.
Oo, ito'y parang lansones kinakain ba? Ganito, kakain tayo.
Ibalat. Diablo ka. Kahit nun.
<coughs> Asim mo ba? <laughs> Ah! <laughs> Antang.
Sabi sa'yo, maasim yan eh.
Maasim pala pare.
Baka namatay sila sa asim.
Hmm, baka nasobran ano.
Hmm.
Oh. Medyo maasim nga.
Yan po mga guys. Nakakita kayo ng ganito. Hindi namin alam kung anong tawag dito eh.
<laughs> Oo. Ah, ano nyo nga guys, kung anong klaseng prutas yung mga ganito. Yung,
Ay, alam ko lang tawag dyan. Chili mansi.
ha?
Chili mansi yan.
Ah, chili mansi.
Oo. Ito, sili.
Bakit?
Parang sili. Ito kalam, parang kalamansi.
Oh.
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 Chili mansi.
Ah, chili mansi pala yan.
Chili mansi yan. Hmm.
Oh, kaya nga guys, ano nyo nga, kasi ito, pahaba ang bunga, yung ano, pag maliliit, pero pag malalaki na, bilog na siya.
Chili mansi nga yan.
Hmm, comment nyo nga.